Never mind.
Let's eat brunch again! Breakfast and lunch. So, mao ni ang among sudan. Ginisang pa eh.
At giniling.
Ginisang patola. Amo ra ning gipalit.
At giniling.
At meron giniling kasi ang mga bata gusto nila. At meron ako ditong sinangag dahil sayang ang bahaw. I love green, kaya green, green, upuan green, tropelo green, bahay green, <laughs> mukha green. <laughs>
Na.
Right.
Mm. Masarap.
Welcome.
Okay, open the fan.
So let's watch Netflix mamaya.
Okay. Wait, mag-live si Mama.
Mm, meron akong panoorin.
Ay, si Hana!
Hindi, yung ano, sinabi ni Tita Ibin kagabi.
Oh. Meron Ah, ballerina cappuccino.
Ballerina. Mm.
Wow!
Yung ano? My White Swan.
Dapat may diri saging. Ballerina.
Double.
Yung pinanood namin dati, ma?
Tap, hindi. Hindi siya cartoon. Tunay na tao.
Ah, yung may ano, White Swan, Black Swan.
Mga madam ko, kumakain ba kayo ng patola? I love patola.
Mga ngayon eh, may Black Swan, White Swan.
Mm. I love okra. I love gulay. Nasanay na ako mga madam na ang aking ulam lagi. Simula ng maliit ay gulay.
Gulay? Oh.
Mm.
Take down.
Kaunan mga madam, makakaon lang may karne kung naay piyesta.
Take down.
Huwag naay ka ng mga silingan, gani.
Birthday?
Mga silingan nga mag-ihaw kay naay birthday, na makakaon mi ana, motabang mig trabaho. Hmm. The rest of my life, mga madam ko, during my childhood days, utang isda, bulad. Buong araw, bulad. Pagkaugma, bulad pa rin. Pagkasunod adlaw, magpaksiw si mama. Gagmay nga isda, pang tatlong araw na mo ang sudan. Ana. Maswerte na ngayon. Dahil may trabaho ang asawa ko. Anytime gusto namin kumain ng karne, makakain ra. No? Kaysa sa una, no? Isura jud kay sa life balikan. Mm, patola oh. Mm. Sino dito ang may high blood pressure? Bagay sa inyo ang patola.
Mm.
Naku.
Naku! Team.
Malakas ako kumain ng patola, oy. Madam Lizelle, bagay ni sa imuha. Ivan Berances, kain kayo nito. J C Guevara Gado, Ato Erna. Bagay sa inyo ang patola. Masarap na, healthy pa. Malaking tulong sa health niyo. Mga bata, di sila mukaon. Ako mga madam, kay sanay naman jud kay ko aning patola. Kinahanglan every week mukaon jud kog patola.
Ako mauna maligo ah.
Mm.
Okay.
Lami ka siya, tapos imuhang rice bitaw. Sinangag nga daghan kay siya. Nanaw. Daghan siya garlic flakes. Nami. Si Timtim naa sa bangko ni Munak.
Hmm?
Baba, Timtim! Ganyan, Timtim. Si ako siya magkaon, sige inom og tubig para malunok niya.
Hmm?
Na, problema na ito siya.
Nauuhaw ka eh. Mama, ano ma? Ma-off.
Lagi nga naman na. Ay. Hmm. Nag-make up ako. Para mag-live na. Hmm, mag-live man yun eh. Hmm. Ano kaya ang naging ano niyan sa settings? Parang mayroon ako napindot sa settings niyan ah. Kapag five minutes na siya, kaya mag-blurred-blurred na siya.
Sayang akong abokado nga napulak, nabilin lang nako sa gawas gikaon sa ilaga. Hinog na unta eh. Kainis nga ilaga. Lagot ko ay. Makita ko ilaga dira sa gawas akong batuhon yun. Kalagot. Luodon jud ko anak mga madam. Na, sorry jud kayo.
Na.
Mm. Thank you so much again and again. Team Labella ni Labella and F B Gamers, headed by our very own concert queen ng Singapore, na si Boss Labellian the Performer. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Tama naman kog eight kay ipa-replay man ni nako mga madam. Muna nga. Tama na kog eight. Thank you, God bless us all.
Bye-bye.
Ay, wa pa kaabot og eight. Hapit ta mga madam. Mhm.
Yung exposure niya.
Pwede na ni.
Hmm?
Pwede na. Hapit na mahurot oh. Gamay na lang kulang. Hurot na ay. Gusto ko kumukaon buyag.